Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kaganapan sa Shining Inheritance. Abot langit ang kaba ni Kuya Edwin nang umatake muli ang sakit ni Madam Aurea. Nariyan pa ang naglakad-lakad si Madam Aurea malapit sa restaurant ni Inna at Joanna. Wika ni Kuya Edwin, mukhang sinusumpong na naman raw ng sakit ang kanyang madam na si Madam Aurea. Nasaktuhan at papunta na si Joanna kasama si Amy at Yuan sa restaurant. Nang makita ni Kuya Edwin na palapit na sa kanila ang kambal. Sa takot na mahuli ay agad nakiusap si Kuya Edwin kay Madam Aurea. Kailangang bumalik sa normal ang pag-iisip ni Madam Aurea para sumunod sa utos ni Kuya Edwin. Mabuti na lang at biglang bumalik sa ulirat ang isip ni Madam Aurea. Nakapagtago si Madam Aurea at napag, nagpaiwan si Kuya Edwin. Siya ang nakita ni Joanna sa resto. Laking gulat naman at taka ni Joanna kung anong ginagawa ni Kuya Edwin sa resto dis oras ng gabi. Nagpaliwanag at nagpalusot si Kuya Edwin. Mabuti na lang, masakit ang kamay ni Joanna, kaya hindi siya masyadong inusisa nito. Nakahinga ng maluwag si Kuya Edwin paglagpas ng kambal sa kanya. Agad-agad niyang inalalayan si Madam Aurea pabalik sa bahay nila Inna. Mabuti na lang at okay kayo, Madam, saad ni Kuya Edwin na hanggang ngayon ay kabado pa sa nangyari. Nagpasalamat si Madam Aurea kay Kuya Edwin. Kung hindi dahil kay Kuya Edwin, ay masisira na sana lahat ng plano nila. Dahil kung sakaling makita ni Joanna at Yuan si Madam Aurea, malamang ay hindi na nila ito pakakawalan pa. Patuloy na nagtalo ang kambal na si Yuan at Joanna. Hanggang ngayon, sinisisi pa rin ni Joanna si Inna sa pagiging talunan niya. Hindi matanggap ni Joanna na bumalik lahat sa kanya ang ginawa niya kay Inna. Doble o triple pa ang nangyari. Pinagtanggol ni Yuan si Inna laban kay Joanna. Walang kasalanan si Inna. Lumaban lang sila at yun lang yun. Nagalit at pasigaw na nagtanong si Joanna.
Bakit parang lagi mo na lang kinakampihan niyang Inna na yan? Maging si Amy ay nagkaroon ng pagtataka sa kinikilos ni Yuan. Tila nahuhulog na ng husto si Yuan sa ating bida na si Inna. Ngunit imbis na umamin, piniling sabihin ni Yuan na kasalanan talaga ni Joanna ang lahat. May desisyon na at kailangan niyang tanggapin. Galit at poot ang nararamdaman ni Joanna. Gaganti at gaganti raw siya kay Inna sa ayaw at sa gusto ni Yuan. Pilit kinalaban ni Yuan ang sarili at puso. Alam ni Yuan na mas mapapahamak si Inna kung sakaling lumala ang nararamdaman niya. Nakarating kay Inna ang nangyari kay Madam Aurea. Punong-puno ng pag-aalala ang puso ni Inna. Mabuti na lang at kasama ni Kuya Edwin si Madam Aurea. Kundi katapusan na sana ng kanilang mga plano. Nagtataka nga si Inna. Tama naman lahat ng ibinibigay na gamot at oras dito kay Madam Aurea. Ang kaso lang talaga ay hindi talaga nila maiiwasan na hindi sumpungin ng sakit si Madam Aurea. Kaya minabuti ni Inna na ipabantay na lang ng maayos si Madam Aurea nang hindi na maulit ang nangyari. Dahil panigurado na kung sakali mang makita muli ni Joanna at Yuan si Madam Aurea, maiisipan muli nila na ilayo si Madam Aurea dito kay Inna. Dahil ayaw na ayaw nila na madidikit si Inna dito kay Madam Aurea. Samantala, naimbitahan nga ang resto nitong si Inna at resto ni Joanna. Dito nga ay muling magtatap, magtatagpo ang kanilang landas. Itong si Yuan ay abala dahil gustong-gusto na niya muli makita itong si Inna. Nakita ni Amy na ayos na ayos ang itsura nitong si Yuan. Wika ni Amy, paniguradong maraming ahas na naman ang papaligid dito sa nobyo niyang si Yuan. Sinigurado naman nitong si Yuan na walang ibang tao o babae na makakadikit sa kanya. Magtiwala lang raw itong si Amy. Ngunit hindi sigurado itong si Amy.
Dahil alam nitong si Amy na si Inna ang tunay na mahal nitong si Yuan. Lalo pa nga na kinakabahan si Amy dahil magtatagpo muli ang landas ni Inna at Yuan sa mismong event na pinuntahan nila. Sinabihan ni Yuan itong si Amy na magtiwala lang raw sa kanya dahil kahit kailan ay hindi niya magagawang magkagusto kay Inna. Maya-maya sa pag-uusap ni Amy at Yuan, nagtinginan ang mga tao sa, sa pintuan ng event. Dito ay bumungad ang napakagandang si Inna. Hindi napigilan ni Yuan na hindi lingunin si Inna. Napakaganda at napatulala itong si Yuan kay Inna. Biglang napatingin si Amy kay Yuan. Halata o, o bakas sa mga mata ni Yuan na manghang-mangha siya sa itsura ngayon ni Inna. Nakaramdam ng matinding selos itong si Amy. Ngunit pinagkaguluhan na nga sila ng mga press. Pinuntahan si Inna at si Yuan, dahilan para magkaharap silang dalawa. Wala silang magawa kundi ang ipagpatuloy na lang ang ginagawa sa kanila dahil kung hindi, baka kung ano ang sabihin sa kanila. Kaya naman itong si Amy ay nagtatampo at nagseselos lang sa gilid ng event dahil naitsapwera siya at itong si Inna at si Yuan ang magkasama ngayon. Ano kaya ang susunod na hakbang ni Joanna? Magkakaroon kaya siya ulit ng plano ngayong nasa iisang lugar na naman sila? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Shining Inheritance. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.